Update po sa aming tinitirhan mga kabayan, mga ka-alright. Uh, dito po kami nakatira. Yan pong kulay pink na building na yan. Yang may nakalagay na restaurant. Sa basement po kami niyan. Uh, apat na kwarto po yung nakalaan sa amin. Pero tatlo lang yung pinagamit. At uh, walking distance na lang po yan sa aming trabaho. Sapagkat ang warehouse po namin ay naito lamang. Yan. Yan po ang aming warehouse. Ang LiDL Warehouse Jastrebarsko. Nilalakad na lang po namin mula dyan sa bahay hanggang doon po sa entrance ng aming warehouse. Uh, fifteen minutes po ang aming nilalakad. Yun po ay maiksi na para sa amin. Maraming maraming salamat po pala sa lahat po ng nag-follow sa aking Facebook page. Sobrang na-appreciate ko po ang inyong mga ginawa. At sa lahat po ng nagko-comments at nagme-message na hindi ko po nare-replyan kaagad, pasensya na po kayo. Uh, sana'y maintindihan nyo po, medyo marami din tayong ginagawa. Uh, pero na-appreciate ko po lahat yun. Salamat po ng napakarami sa inyo. Sana po ipatuloy niyong suportahan ng aking Facebook page para marami pa po tayong mga bidyong magawa. Lalo na po yung about sa mga hiring abroad, lalo na dito sa Croatia. Uh, para marami po tayong matulungang mga kabayan na nais pong makarating din dito. Ito po ang trabaho ko. Warehouse uh, worker po ako dito. Ang company ko po ay LiDL Croatia. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-Alright. Sana ipatuloy niyo suportahan ang aking Facebook page, OLrAyt P H po, ang warehouse worker ng Croatia. Follow for more.